Mechanized Infantry Capabilities ang ipinamalas ng kasundaluhan ng Armor Division sa mga kabataan ng Tarlac State University, Lucinda Campus. Kalakip nito ang kanilang mensahe sa mga estudyante na maging katuwang ng Philippine Army sa pagtiyak ng kapayapaan at katatagan sa gitnang Luzon. May ulat si Mark Denver Lulunan.
Ibinida ng Armor Pambato Division ang mechanized infantry capabilities nito sa pamamagitan ng isinagawang static and kinetic display sa Tarlac State University Lucinda Campus. Ipinakita ng 1st Tank Masikan Battalion at 3rd Mechanized Infantry Makatarungan Battalion ng Armor Division ang kahandaan sa operasyon ng mga tropa sa pagtugon sa mga banta laban sa kapayapaan at katatagan ng bansa na nagpapakita sa malaking papel ng mga sundalo at pagtugon sa mga hamon at seguridad. Sa kanyang pahayag sa mga mag-aaral ng TSU, sinabi ni Division Commander Major General Pedro Balisi Jr. na nakatuon ang Philippine Army sa pagtataguyod ng pag-unlad ng pambansang seguridad, pangangalaga sa mga komunidad at pagtiyak ng mapayapang kinabukasan para sa susunod na henerasyon. Hinikayat din niya ang mga estudyante na maging katuwang ng Army sa pagtiyak ng kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Ang Armor Division ay nananatiling nakatuon sa pagprotekta sa mga mamamayan at estado habang pinapalakas ang pakikipagtulungan sa mga sibilyan sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran. Mula rito sa San Jose, Tarlac, ako si Mark Lulunan, ang inyong kaugnay.